yung position niyo, guys ayan guys oh tinan mo grabing karpintero to guys ang kabibitib guys sa karpintero na yan guys oh grabe guys oh oh ayan guys oh grabe guys oh oh tinan nyo guys para lang makagawa ng bahay bahay nila guys sa taas oh Oh, ang lupit mo, bata. Talagang pinahanga mo ko. Ayan si Makmak. Ayan guys. Oh. Grabe talaga guys sa hawak ng paa. Oh. Sangka pa. Guys, nakakita na ba kayo ng karpinterong ganyan kalupit guys? Ayan guys oh. Ang lupit guys oh. Walang pinapatungan yan guys oh. Oh. Ayan guys oh. Grabe yung bata na to guys Ayan o oh. O oh. Nagmamartel yun guys o oh. Walang pinapatungan Grabe o oh. Ayan naman yung unggoy sa taas guys o oh. Ayan o oh. Kaway-kaway dyan Kaway-kaway Ayan o oh. Grabe si magmag guys o oh. Ayan gumawa sila guys ng ano nila Yung bahay-bahay sa taas Ng bubong guys Parang treehouse guys Ayan o. Oh. Ayan, ginawa sila, gumawa sila ng bahay-bahayan nila guys. Ayan. Ito naman yung karpintiro guys o. Oh. Ayan o. Oh. Tingnan nyo guys. Walang pinapatungan yan guys. O. Oh. O. Oh. Grabe bata nito guys. Ang lupit. Ayan o. Oh. Kahit mahirap na hirap na. Sige pa rin. Guys o. Oh. Ayan. Guys o. Oh. Ayan, Tanga-tanga dito. May ano lupak ko. <laughs> Sagi siya. Mm. Oh. Ayan guys, bumabay lang siya guys. oh, oh. Ayun, nakakyat na naman guys. Oh. Wala talaga. Matindi. Grabe guys talaga. Yung kalupit. Ang bata na yan. Oh. Oh. Guys oh O. Oh. Uh, guys oh Pakita ko sa inyo guys o. Oh. Ayan, ganyan katindi yan guys o. Oh. Hmm. Ayan, kahit dito guys, wala talagang pinapatungan niyan guys. Oh. Ayan guys, oh. oh. Ayan guys, oh. Tinan nyo. Oh guys. Para makita nyo guys, talagang walang ano yan. Walang daya yan guys. Ayun yung tagahawak sa taas. Ito naman siya. <laughs> parang unggoy lang guys, oh. Oh. Ayan guys, parang unggoy lang, oh. Oh, ayan guys, tinan nyo guys. Kita pa yung ano, harapan, oh. No? <laughs> <laughs> Ay, ako pa tumawa guys. Oh. Ayun oh. Ah, grabe bata ito para makagawa lang ng pinakambahay-bahay nila guys. You know? Sumposisyon so, niya guys. Ayun guys oh. Tina mo, grabe ang karpintero to guys. Ang kabibitib guys sa karpintero niyan guys oh. Grabe guys oh. Oh. Ayun guys oh. oh. Grabe guys oh. Oh, oh, guys. Parang lang makagawa ng bahay-bahay nila guys sa taas. Oh. Oh. Ang lupit mo, bata. Talagang pinahanga mo ko. Ayan si Makmak. Ayan guys. Oh. Grabe talaga guys ang ng pao. Oh. Sangka pa.